Ayun, nahuhulog siya. My God. Ay, nalaglag. Oh my God. Good evening, good evening mga guys. Nag-live po ako ngayon kasi gusto ko pong sagutin yung mga katanungan na hindi ko po na sagot sa mga ilang araw na pong nagdaan. Kasi po medyo matagal po akong nakapag-upload mga guys. Kaya hindi po ako nakapag ano kaagad. Hindi ko kaagad nasagot. Good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa panonood. Wala pa namang nanonood eh. Mga guys. Titingnan ko nga kung nakamute kasi hindi ko pa ako nakaano eh. Hindi ko pa alam kung Hello. Magandang gabi po. Maraming salamat po sa pagdating mo, Carding Di Magiba Kab Vlog. Mag-iwan ka po ng baka sa aking isang channel at para makita po kita at babalikan kita doon. Maraming salamat po sa pagdalo.